Doc, may tanong ko lang, pwede ba bang gawing inahin or breeder yung mga fattener o yung mga chopsuey natin? Yan ang sasagutin natin mga ka-farmboy. Hello, what's up mga ka-farmboy? This is Doc Bench once again, ang inyong farm service. And today, uh, meron tayong sasaguting ilang katanungan patungkol sa paggamit ng chopsuey as breeder. Okay? So, unahin na natin tanong ni uh, Miss Cyril Gray Robosa Filistratos. Tanong niya, tanong ko lang Doc, yung gilt ko po ba na chopsuey, pag ginamitan ko ng G P Large White, pwede na po ba gawin inahin yung mga anak? Uh, same thing naman sa tanong ni Sir Sarge Sore Santos. Good morning Doc Idol, yung ginawa kong inahin anak ng F one Sow tapos terminal line. Pinakastahan ko sa G P Landrace. Ang anak niya ba, Doc, pwede kong gawing inahin? Salamat sa sagot. So before yan, um, i-explain ko muna sa inyo guys kung paano yung proseso, paano nakakaproduce ng F one. Okay? Kasi mag-start tayo sa F one para maintindihan natin kung ano yung magiging bloodline ng ating mga fatteners. So as you can see guys, meron tayong dalawang klaseng marker dito, isang black at isang red. Itong red ay para sa uh, sire line, ito naman black ay para sa dam line or sa inahin. Okay? So meron tayong dalawa dito as example lagi guys sa dinidiscuss natin. Um, ang common na F one dyan sa atin sa Pilipinas ay F one ng Landrace at Large White. So i-start natin doon kung paano ba napoproduce yung F one na gano'n, okay? So meron tayo dito, ayan, G P Large White tapos G P Landrace. So parehong one hundred percent yan guys, ibig sabihin mga G P sila sa mga pure breed. Okay? So yung F one guys ay product yun ng crossbreeding. Okay? Ibig sabihin ng crossbreeding, yun yung mating ng magkaibang uh, hindi rel- relatives na breed. Okay? O hindi sila magkapamilya. Completely unrelated na breed. Like yung uh, Large White at Landrace. So one hundred percent, one hundred percent. So pagdating guys sa uh, breeding, ang laging naipapamana ng uh, mga magulang ay fifty percent lang or kalahati lang ng kanilang traits. Okay? So sa mag-asawa, kalahati sa asawa, kalahati din sa isa. Okay? So ganun din sa baboy. So titingnan nyo, uh, kapag crossbreed mo yung dalawang pure breed na yan, ang kakalabasan niya ay uh, fifty percent sa Large White and fifty percent sa Landrace. Okay? So yan yung ating guys, ang F one. Uh, tinatawag din itong hybrid.
or P S. Okay? So huwag kayong malilito guys pag na-encounter nyo itong tatlong term na yan, magkakapareho lang yan. Okay? So magkakaiba lang kasi ang application. <laughs> Pag sinabing F one, ito na yung mga, ito yung term na ginagamit sa mga uh, farrow to finish, yung mga production na ng uh, fattener. Pag hybrid naman, it's more on genetics. Okay, hybrid. Tapos pag P S, dito, eh, dun to sa ginagamit sa mga uh, higher level ng reproduction ng mga pure breeds, dun sa mga G G P, M G P, nagpo-produce sila ng P S. Okay? So itong P S, same, same as F one and hybrid. Okay? So ngayon, pasukin natin yung production ng fattener guys. Okay? So yan, yung F one natin ha. So fifty fifty. Ngayon, uh, pag ginamitan mo siya ng pure breed na Duroc, which is ito na yung ating terminal breeding. Okay? Ibig sabihin na terminal breeding, yun na yung pinakahuli. Kasi terminal na nga siya, dulo na. Okay? So gagamitin natin ng one hundred percent Duroc. Ito na kakalabasan niya. As always, fifty percent lang ng traits ang maipapamana. So yung large white naging twenty-five, yung landrace naging twenty-five, at yung Duroc na one hundred percent, fifty percent ang ililipat niya. Okay? So ito yung ating bloodline ng fattener. Okay? So meron na tayong dalawang product, yung F one, product ng crossbreeding, yung fattener naman, product ng terminal breeding. Okay? So meron tayong dalawang klaseng, dalawang common na terminal breed na ginagamit din sa Pilipinas. Yun yung Duroc at yung Pietrain. Okay, so dito dahil ito yung pinaka-common worldwide, Duroc ang gagamitin nating example. So before natin guys tuloy yung sagutin yung tanong kung pwede bang gamitin yung chop suey, sagutin muna natin why F one. So ayan guys, isa-isahin natin uh, yung criteria ng bawat breed na naipapamana nitong mga pure breeds natin. Okay? So andyan kay large white, uh, good mothering ability. Same pareho sila ni Landrace, pareho silang may good mothering ability. Tapos large litter size, pareho sila. Okay, tapos si large white, siya yung may high feed efficiency. Ibig sabihin, uh, yung kinakain niyang feeds, mas na i-convert niya sa karne or sa magandang performance. Okay? Tapos, uh, dito naman kay um, Landrace, long body. Okay? Long body, ibig sabihin eh, yung magiging anak niyang F one, mahaba. Tapos yung highly prolific. So, si Kuan, si Large White, hindi siya highly prolific. Maganda lang siyang maging ano, inahin kasi good mothering ability. Pag sinabing highly prolific guys, ito yung mga traits na makikita nyo na kapag ka, Uh, from birth to uh, first heat. Ibig sabihin mas bata. Kung yung average na baboy ay nag-in heat within um, or nag-breed within six months or seven months, sila mas maaga ng ilang degree. Okay? Tapos pag na-breed na sila, nanganak na, uh, yung kanilang weaning to um, service na interval ay mas maikli din. Uh, pumapasok lang ng one to seven days. Okay? So, mabibreed nyo na kaagad siya and then mabubuntis na kaagad siya. So, mas maganda, mas efficient siyang baboy. So, lahat yan guys, pupunta yan ngayon dito kay F one. Okay? So, dahil fifty fifty, so yung mga parehong, yung mga traits na parehong meron sila, mag-dominate pa rin kasi fifty percent, fifty percent yung kanilang traits. Okay? So, ang kagandahan lang doon, uh, yung high efficiency, high feed efficiency, yung long body, tapos yung highly prolific, 'di ba? Magiging hybrid vigor. So, siya yung magiging mas mataas yung traits na yun dito sa F one. Okay? So, ngayon, kapag ka ginamit na natin siya sa terminal breeding, ito na, yung red. Yung, yun yung boar natin. So, gagamitin natin ng Duroc, for example. So, one hundred percent yan. Ang magiging resulta niya, yun, ito na yun. So, nakikita nyo guys, uh, from fifty percent, nag-downgrade na into twenty-five percent. Same. Pati yung Duroc, fifty percent. So, ito yung kagandahan sa fattener na ginamitan ng Duroc, yung F one, kasi fifty percent yung may papamana niya, which is good for fattener. Kasi nga, alam natin yung katawan ng Duroc is talagang quality for one, for, uh, for carcass quality, okay? So, yan. Ngayon tanong, bakit hindi gamitin kuan? Hindi na lang yung Duroc ang gamitin dun sa isa dito sa dalawa. Okay? Kasi ito guys, in contrast dito sa dalawang breed, si Duroc, problema niya yan. Yung mothering ability niya, agresibo siya, kinakagat niya yung mga anak niya, tapos madaling ma-agitate na, na pati mga tao, nag, nagagalit siya, nangangagat, okay? Tapos, litter size wise guys, hindi siya ganun kaganda sa litter size. Ganun din sa prolific kasi. Hindi siya ganun kasing prolific nitong dalawa. Ayun. Ang kagandahan lang kay Duroc, maganda yung carcass quality niya or yung karne niya. Yun yung kailangan sa kanya. So, sa terminal breeding, production ng fattener, siya ang pinakamagandang gamitin. Okay? So, ito na yung ating bloodline ng fattener natin. Ngayon, Doc, sabi niya, tanong, uh, pwede pa bang gamitin ito na uh, breeder or inahin? Pwede pa. Pwede pa guys. Ang sagot nun ay, pwedeng pwede. Pero, but, Kung titingnan nyo yung mga traits na yon, dahil nga mababa na siya, kailangan uh, aware ka na yung magiging performance nito as, as inahin ay hindi na kasing tulad ng F one kasi as you can see, twenty-five percent na lang siya. So, magkakaproblema ka na ngayon. Yung mothering ability niya, baka itong fattener, kaya di ba yung mga sa backyard, common na mapapapansin nyo, mothering ability, mahina, tapos kunti na rin manganak. Okay? Yung high feed efficiency, masyadong kuwan, hindi nyo, hindi siya katulad nito. Okay? Tapos yung prolific, dahil nga fifty percent Duroc, hindi siya prolific, may chance na mag-dominate yung traits na yun ng pagiging prolific ng uh, Duroc, which is hindi maganda. So, makikita nyo, eight months, nine months, ten months na, hindi pa naglalandi. Okay? Tapos pagkawalay, umabot na ng isang buwan, dalawang buwan, hindi pa rin naglalandi. Yan na yan guys, yan yung effect ng Duroc as terminal boar. Okay? Kaya hindi masyadong ina-advise na gamitin ito as inahin. Okay? Ngayon, pwede siyang gawing inahin, pero dadaan ka ng proseso. Yung tinatawag nating same dun sa ginagamit na back crossing ng F one. Okay? Yung back crossing guys, uh, halimbawa itong dalawang breed ng F one natin, iba-back cross mo siya sa pure na isa dun sa dalawa. Halimbawa, uh, large white landrace. Gusto mong ibalik sa la, la, large white, iba-back cross mo siya ngayon sa one hundred percent na large white. So, after ilang generation, mapapababa mo yung um, bloodline ng landrace, mapapataas mo yung large white. So, yun yung i-illustrate natin ngayon guys, kung paano natin ma-attain yung same level ng F one, itong bloodline ng ating fattener. Okay? So, yun yun ang ating sunod na i-discuss. So, yun guys, uh, nakita nyo, uh, kinuha natin yung fattener lang. Ito yung bloodline ng ating fattener kanina. Okay, so twenty-five percent large white, twenty-five percent landrace, fifty percent Duroc. Okay? So, ang gagawin natin guys, uh, pipili tayo dyan sa tatlong bloodline na yan. Kung ano yung ipopurify natin, papataasan natin yung uh, purity niya. Okay? So, ang tanong, among these three, alin dyan ang mas magandang piliin na gagamitin natin? So, i-cancel natin. Uh, si Duroc, fifty percent, hindi natin siya gagamitin as boar or hindi tayo gagamit ng boar na Duroc kasi nga, given na yung mga criteria na hindi maganda sa kanya. So, i-eliminate natin siya. Okay? So, pili tayo dito sa dalawa. Si large white, siya yung may halos pinakamagandang uh, criteria. Balikan nyo na lang yung kanina. Okay? So, ang pipiliin natin ngayon si large landrace. Bakit? Kasi among sa dalawang ito guys, si landrace ang may hindi magandang uh, traits. Ano yon? Mahina yung kanyang hind legs or yung paa niya sa likod. Okay? So ngayon, uh, gumamit tayo ng um, landrace, which is one hundred percent one hundred percent landrace. Okay? So, ang mangyayari niyan guys, gagawin lang natin yung kanina as always, fifty percent lang ng parents ang naililipat sa offspring. Okay? So, same thing, gagawin natin, uh, twelve point five plus twelve point five and then plus twenty-five. And then, yung si landrace, dahil magdadagdag tayo ng landrace, fifty percent yan. So, ito si landrace, dito na natin siya ilalagdag. fifty percent landrace. Okay, so ang total niyan is, uh, five to six. Okay, so ang mangyayari, uh, twelve percent ang large white, and then landrace naman, sixty-two point five, and then, um, Duroc twenty-five percent. Okay, si Duroc. So gagawin natin to guys hanggang sa dulo. Okay? So ayan guys, kita nyo? Ang bilis to. Ayan, so ang ginawa natin, uh, ginawa lang natin yung same dun sa una hanggang sa maabot natin yung pinaka mataas na antas ng bloodline ng landrace, which is ninety-seven point seven percent. Okay? So paano nangyari yon? Okay, so meron tayong uh, limang generation. Ayan. So, ang interval yan guys, uh, kung susumahin natin yung ilang taon mo bago mo mapoproduce yung ninety-seven point seven percent. So, himayin natin. So, eight months, ito yung edad ng baboy natin bago ma-breed. Ayan. So, on the average, sabihin natin eight months. Tapos plus four months kasi uh, yung pagbubuntis, halimbawa, eight months na breed nyo, tapos nabuntis. So, kuha nyo guys, uh, three months, three weeks, three days. So, that's one hundred fourteen days. Consider natin four months. Okay? So, that's automatic one year. Okay? So, ilang generation yan? one, two, three, four, five. So, within five years guys, saka pa lang kayo makakaproduce ng uh, ninety-seven point seven percent na halos pure na na landrace. Okay? So, ganyan ang mangyayari niyan. So, ganito guys ang gagawin nyo kung meron kayong chop suey dun sa bahay nyo or meron kayong nabiling chop suey na ganito ang bloodline. Okay? So, ganyan lang gagawin nyo. Okay? So, ang mga criteria guys na kailangan nyo piliin kasi halimbawa, nanganak siya. Ito, nanganak. Tapos, pipiliin nyo yung lahat ng babae. Okay? So, lahat ng babae na maganda na nandun sa kanya yung mga criteria na magandang inahin, eight pairs or seven pairs ng dede. Tapos yung katawan niya, maganda, mahaba. Kaya matibay ang paa. Tapos yung kontur ng likod, maganda. Okay? So, consistent yun guys na ganun yung criteria ang susundin mo hanggang sa dulo. So, manganganak siya.
Uh, yung susunod na generation, manganganak yun, makikita nyo na yung litter size. Okay? So, halimbawa, nanganak siya ng dose, tapos merong apat na babae. So, lahat mo i-breed yung apat na magandang babae. Okay? Dahil meron na sa record nila na mataas silang litter size. So, meron ka ng one point na kailangan sundan. Okay? So, manganganak na naman yun. Kung sino na naman yung may mataas na litter size. Tapos, eight pairs of teats. Ayan. So, dapat malapit dun sa itsura ng landrace. Okay? So, yun yung lagi mong ise-select. Parang, ang tawag doon, yun yung tinatawag nating selective breeding. Kaya, i-select mo siya gamit yung mga criteria na yun. Hanggang sa umabot ka sa dulo. Okay? Yun. So, makita nyo, uh, one point six percent na lang yung Duroc. Tapos yung large white niya, uh, zero point eight percent na lang. Tapos na yung ninety-seven point seven percent na. Okay? So, malapit na siya sa one hundred percent yung ating landrace. Okay? So, ngayon, ito na yung gagamitin natin na parang G P. Ayun, technically, parang G P na rin siya kasi ninety-seven point seven percent. Ito yung gagamitin natin, yung part na to, as uh, babalikan natin yung crossbreeding. Okay? So, saka natin siya ngayon, i-cross sa one hundred percent na um, large white. Okay? So, paano mangyari ganito? Ayan guys, so kinuha natin yung product natin kanina after uh, five generation. So, ito na yung product natin. Yung landrace natin is ninety-seven point five percent. Tapos yung large white, zero point eight percent, Duroc one point six percent. Okay? So, ang aim natin is mag-produce ng same as bloodline ng F one. Okay guys? So, ang gagawin natin dito, i-cross natin siya ulit. Ngayon, sa large white na. Okay? So, one hundred percent large white. So, ayan guys. Uh, after nung ginawa natin, ito na yung product natin. So, ikumpara natin ngayon siya sa F one, which is pag sinabing F one is fifty fifty, di ba? So, fifty percent, fifty percent. So, dito yung product natin, tingnan nyo, forty-eight point eight five, malapit na siya sa uh, F one. Tapos yung large white natin, fifty point four, Sumobra ka lang ng zero point four. Okay? So, good, di ba? So, kanina guys, yung tanong natin na alin yung magandang gawin doon sa dalawa or gamitin sa dalawa, it's either uh, large white or landrace doon sa ibabackcross natin. So, pinili natin yung landrace kasi nga meron siyang negative na criteria, which is yung mahina yung paa. Okay? So, ngayon, tingnan niyo yung landrace ngayon. No, forty-eight point eight five percent. Tapos, nung uh, krinos mo na siya ngayon sa large white, fifty percent point four yung large white, which is yun yung pinakamaganda, di ba? Yun yung gusto nating mag-dominate, yung large white. So, kaya pinili natin yung landrace kasi siya lang naman yung magkikarry ng mas mababa, which is forty-eight point eight five percent. Okay? So, ito na ngayon guys, yung gagamitin natin sa terminal breeding. Balik lang natin doon kanina. Okay? So, pasukin natin si terminal breeding. Okay? So, uh, landrace, forty-eight point eight five plus um, large white, fifty point four, and then Duroc, zero point eight. So, i-cross natin siya ngayon guys sa Duroc ulit. Okay? So, cross natin ng one hundred percent Duroc. So, ang mangyari niyan guys, ganito. So, tingnan nyo ngayon guys yung ating product after terminal breeding gamit yung ating product na dumaan ng five generation na back crossing. Okay? So, ito na yon. Oh, twenty-four point four five, almost twenty-five percent din. Tapos, large white, twenty-five point two. So, mas mataas pa rin yung kuwan, yung large white. Okay? Tapos, Duroc, same. Halos zero point four lang ang <laughs> diferensya. Okay? So, ito guys yung uh, gusto nating i-share sa lahat ng mga nagtatanong kasi hindi ko masagot talaga lahat ng nagtatanong tungkol sa kung paano ba gagawin para yung chop suey or yung fattener ay gawin ulit. Ito guys, yun nga lang ay medyo dadaan ka ng mahabang proseso, which is five years para makaproduce ka ng ganitong uh, product. Okay? So, yun lang guys. Sana may naintindihan kayo dyan at uh, nagkaroon kayo ng idea. Kung talagang wala kayong budget pambili ng F one, okay, pwede nyo suungin yung ganitong proseso, pero take note na it takes time talaga. Okay? So, kung mas maaari, mag-invest na lang or pag-ipunan lang natin yung F one. Okay? Kumpara kung dadaan kayo sa bottleneck. Ito, para lang makaproduce ng ganito, which is five years. Eh kung gumamit ka ng F one, Di ba? Nakita nyo na yung diferensya nun after five years, baka mas mayaman na kayo kasi nga mas kumita na kayo dun. Unlike na after five years, mag-uumpisa pa lang kayo mag-produce ng quality fatteners gamit yung almost near to F one na product. Okay? So I, I think that's it guys. Sana may napulot kayo ngayon sa ating topic. Okay? So that's it. Thank you.